Yan, isa pa pagpalang araw sa ating lahat, mga mag-aaral ng Baitang Pito at mga guro na naglalayag sa walang hanggang kaalaman na mayroon ng AralingPanlipunan 7, Pilipinas sa Timog Silangang Asya. Ngayon, dadako na tayo sa huling bahagi ng ikatlong markahan, ang mga hamon ng pagkabansa sa pangkapuluang bansa sa Timog Silangang Asya matapos ang kumperensya ng Bandung. Inaasahan na matatalakay natin dito ang mga hamong kinaharap ng iba't ibang bansa sa pangkapuluang Timog Silangang Asya. Kung kaya't magandang mabalikan natin isa-isa yung kanilang karanasan at higit sa lahat maiugnay yung karanasan na ito sa pagbabansa ng mga bansa nabanggit sa pangkapuluang Timog Silangang Asya. Dumako na tayo. Simulan natin ito sa pagtalakay sa ano nga ba ang pangkalatang karanasan. Of course, ang isang karanasan ng bansa sa Timog Silangang Asya ay ang pagpatatag ng kanilang kalayaang natamo matapos lumaya sa kanilang mga mananakop. Of course, hindi rin naiwasan na may mga alitan na namuo sa pagitan ng ilang bansa sa Timog Silangang Asya. At may mga bansang pipiliin ang neutralidad tulad na lamang ng Brunei Darussalam at yung pag-usbong ng malayang bansa, no? Pinakabagong malayang bansa sa Timog Silangang Asya, ang Timor-Leste. Mababatid natin ito sa kabuuan at ito ang magiging paksa sa linggo 7 at linggo 8. Tunguhin na natin ang unang linggo, ang Indonesia. Ang Indonesia ang isa sa pinakamakapangyarihan pagdating sa impluwensya nito sa Timog Silangang Asya. Lalo higit pagdating natin sa ikaapat na markahan, makikita nating central and key player siya pagdating sa Asia. Pero ano nga ba ang kanyang danas muna? Ang Indonesia ay dumanas din ng mga mananakop tulad ng Pilipinas, Malaysia. At ang Indonesia ay naiiba dahil ito yung tanging bansa lamang na nakubkob ng mga Olandes. At malaking hamon sa kanyang pagbabansa ay ang kanyang pagkakahiwa-hiwalay, no? Kasi largest archipelago nga ito. Noong 1965, naglunsad ng kudeta, no, ang mga komunista sa Indonesia. Napakalaking hamon nito dahil papaumpisa pa lang ang kanyang kasarinlan, ngunit malakas ang tensyon ng komunismo sa bansa. Kaya nagkaroon nga ng massacre noong panahon na ito. Dito naging tanyag ang pinuno nilang si Muhammad Suharto. Si General Suharto ang nagpautos ng New Order. Mahalagang pinuno at tukuyin natin siya dahil ilang dekada siyang namuno sa Indonesia. Sa panahon ni Suharto, nabuo ang tinatawag na polisiya ng New Order. Ano nga ba ang New Order? Ito uusbong yung mga kaisipan ng Indonesia na, well, tatanggap sila ng mga tulong, no, mula sa mga dayuhang kumpanya dahil nga may kapanatagan sa unang mga taon nito ni Suharto. Tapos, nakita rin yung Pertamina, no? Ito'y kumpanyang pagmamayari ng Estado, kaya mura ang krudo at langis sa Indonesia. Malalaman ninyo yan kapag nagtungo kayo sa Indonesia, makikita nyo hanggang sa ngayon, Pertamina ay hawak ng pamahalaan. Kahit nga nung pumunta ako one time dyan sa Bali, Indonesia, ito na yung pinakamahal na lugar sa Indonesia, pero ang mura ng langis. Kaya ang mura rin ng tourist services, meron sila. Kaya isa sa mausbong na industriya rin ay ang industriya ng turismo dito sa bansang ito.
Sa ilalim ni Muhammad Suharto, nagkaroon ng tinatawag na police state ang Indonesia at maituturing nating isang diktatorial ang kanyang pamamahala. Kaya ang kanyang pamamahala ay umani ng kritisismo mula sa oposisyon dahil sinikil niya ang karapatan ng karaniwang tao. Ang Indonesia rin ay nagpatupad ng mga patakarang hindi kaaya-aya dun sa mga tao, partikular sa mga advocate ng democracy. Nagpatupad siya ng mga patakaran upang makaabuso siya sa kapangyarihan. Naging laganap din ang korupsyon sa pamamahala ni General Muhammad Suharto. Idadagdag pa natin ang nangyaring krisis noong 1997, ang Asian Financial Crisis. Malaking hamon itong Asian Financial Crisis dahil naging unstable ang ekonomiya sa kabuuan ng Timog Silangang Asya. Pinaka-hardly hit sa mainland ang Thailand, habang ang Indonesia at Malaysia ang hardly hit sa pangkapuluang Timog Silangang Asya. Ang Pilipinas, never mind na lang muna dahil hindi naman tayo umuusbong na ekonomiya talaga niyan. Well, papausbong tayong tiger economy pero naudlot na naman. Nagkaroon din ng malawakang kaguluhan dahil nga ekonomiya at yung political instability ay nangyayari sa mga panahon na yan. Nagkakaroon talaga ng malawakang kaguluhan. Ito ang magiging hudyat at mitsa upang tuluyan na bumaba sa pwesto si Suharto. Hanggang sa humalili si B.J. Habibie bilang Pangulo matapos bumaba ng. Sa paghalili ni Habibie, malinaw ang tahak ng Administrasyong Habibie upang pagsumikapan niya ang ilang legasiyang maaari niyang gawin. Una na rito ay ang pagsusumikap ng reformang politikal. Higit na kinakailangan ito ng Indonesia sa panahon na nagkakaroon ng sigalot, nagkakaroon ng kaguluhan. At ang reformang politikal na yan ay magbibigay daan kalaunan sa huling bansang tatalakayin natin dahil yung kanyang reforma politikal ay mauuwi sa referendum patungo sa Timor-Leste at ang demokratisasyon sa pamamagitan ng reforma o yung kilusan nila na nagre-reform, nag-innovate o nag-aayos ng politikal na estado ng kanilang bansa. Taong 1999 naman, nahalal si Abdurrahman Wahid bilang ikaapat na pangulo. Nagkaroon ng pagtutol sa pagiging Islamic State. Kaya nga isa sa mga ginawaran to ng isang prestiyosong award si Wahid. No? Dahil nga ayaw niyang mamayani ang isang estadong nakabatay sa relihiyon, bagkus dapat gawing sekular ang isang lipunan. Taong 2001, nagkaroon ng impeachment kay Wahid dahil sa ilang mga kaso na hindi na lubos na nakontrol ng kanyang pamamahala. Of course, that time, malakas pa rin ang puwersang naiwan ni Suharto. Kaya dapat natin i-consider yon na may impluwensya pa rin ng militar noong panahon na to. No? Dagdag pa, humalili sa kanya ang kanyang bisip pangulo na si Megawati Sukarno Putri. Kilala natin yung Sukarno, no? Yung Sukarno at Putri, pinagsama, Little Sukarno o Lady Princess Sukarno. Ibig sabihin, anak ito mula sa matandang Sukarno na nagtatag ng Pancasila, na prinsipyong pinanghahawakan din mismo ng oposisyon na leader na ito. Taong 2004, nahalal si Susilo Bambang Yudhoyono at sa panahon ni Yudhoyono, nahamon ang kanyang pamumuno, lalo na nung umusbong itong tinatawag na tsunami sa Bali, na nakapagtala ng 164,000 taong nasawi.
One of the most killer tsunami that Indonesia or the history of Indonesia encountered. Sa kasalukuyan, 2014, nahalal si Joko Widodo sa ilalim ng kanyang pamumuno. Nagsimula ang isang pinunong labas sa makapangyarihang angkan at maimpluwensyang partido politikal. Kinikilala siya na military sa kanyang posisyon, ngunit hindi siya galing sa militar. No, maayos yung kanyang mga military decisions, maayos na pamahala ng militar. Coming from that state, no, sa police state ng Indonesia. Nanalo siya under the banner ng pagbabago. No? Pinangako niya yung pagbabago at malinis na pamamahala o good governance. At sa panahon din niya, umusbong ang infrastruktura, reformang pang-ekonomiya. Well, nahigitan ng Indonesia ang Pilipinas, higit, no, sa panahon na ito. Pag tiningnan natin in terms of tourism, napakarami rin sa Indonesia. 10 taon makalipas, no, matapos ang ilang mga bigong pagtatangka, no, kasi dating kalaban din to ni Widodo, si Prabowo Subianto naman ang naging pangulo taong 2024. Siya ay ministro sa tanggulan ni Joko Widodo at sa panahon ni Prabowo Subianto, mahalagang makita natin yung kanyang international relations na policy nang isali niya ang Indonesia bilang bahagi ng BRICS. No? BRICS economy, yung tinatawag nating Brazil, Russia, India, China, at South Africa. Ang Malaysia ay isa rin sa mga bansang alam nating under the influence din ng Islamic influence. Kaya naman mahalagang role ng religion sa paghahal ay makita natin habang umiinog ating tayo. Simulan natin.
1955.
Unang malawakang halalan na naipanalo ng Alliance. Nanalo ang United Malays National Organization. August 31, 1957, natamo ang kalayaan sa kanilang mga formal ding idineklara ang kalayaan na ito ni Tunku Abdul Rahman. 1963, nabuo ang Malaysia, no? Pagdating sa pamamahala ni Tunku Abdul Rahman. At makikita natin dito yung partisyon ng Malaysia sa pagitan ng kanyang mga federasyon, Malaya, Sabah, Sarawak at Singapore. Kuala Lumpur ang kanyang itinalaga bilang sentro. At dekada ang kanyang pagharap, no, sa hamon ng Indonesia pagdating sa hamon ng konfrontasi o yung confrontation sa pagitan ng Malaysia at Indonesia. Ang Malaysia ay tinutulan ng Indonesia sa kanyang pagbubuo ng federasyon. Kaya yung konfrontasi, yun yung naging issue sa pamamahala ni.
Ano pa? 1963 kasi hanggang 1966, itong standoff na to sa Indonesia pagdating sa konfrontasi. Dahil tutol sila sa pagiging at nagkaroon ito ng epekto sa pamamahala kahit paano. Ngunit habang meron silang konfrontasi, umuusbong na rin yung pagbubuo ng kanilang politika na pagdedesisyon sa loob. Malay ang nagpapatakbo ng pamahalaan habang Chino naman ang nagpapatakbo ng ekonomiya. Later on, maiinis dito ang mga Chinese dahil nga maiitsapwera sila sa ilang mga patakaran. Naging dahilan nito upang magkaroon ng alitan ang mga Chino sa Singapore at dahil nga hindi sila nabibigyan ng pansin, magiging daan ito upang humiwalay ang mga Chino sa mga Malay. Kaya nga noong 1969 nagkaroon ng riot sa pagitan nito hanggang sa tuluyan ng kumawala ang Singapore sa Malaysia. 1970, nagkaroon ng New Economic Policy. Ang dokumentong ito o New Economic Policy ang nagtakda na paano uusbong ang kaunlaran na tumitingin at tumatanaw sa panloob na ekonomiya ng Malaysia. Ano nga ba ang nilalaman nito? Well, nandito rin yung pamamahala ni Tun Abdul Razak, no? Bilang pinuno at punong ministro, inilatag dito ang Second Malaysian Plan. Ano nga ba ang Second Malaysian Plan? Nandito yung magkakaroon na kawalan ng diskriminasyon, no? Dahil nga pipilitin nito na mapababa ang pagkakaiba-iba ng antas ng pamumuhay. Kasi may iba't ibang grupo o pangkat etniko sa Malaysia, ngunit iba't iba rin yung pangkat etnikong tumatanggap ng mataas na pagkilala at pagpapahalaga sa lipunan. Nais itong basagin, no, sa Second Malaysian Plan. Next, paglikha ng maraming hanap buhay dahil trabaho ang isang susi upang hindi magkaroon ng sigalot ng isang bansa. At kailangan itaguyod ang pag-unlad ng ekonomiya. Taong 1981, nahalal naman si Mahathir Mohamad, nagsilbing pinakamatagal na punong ministro, 1981 hanggang 2003. Kay Mahathir Mohamad, makikita yung tinatawag na policy ng Look East Asia Policy. Kabalintunaan ito ng pagtanaw lagi natin ng kaunlaran na laging dapat tignan ang kaunlaran sa perspektiba ng mga kanluranin. Sa Look East Asia Policy ni Mahathir Mohamad, klaro sa mata ng tumitingin na kayang magbigay ng kaunlaran na galing naman sa Asia o galing sa silangan. Kaya nga Look East Asia Policy. 1993, hinamon ang kanyang pamamahala. No? Dahil yung kakayahan ng kaharian ng Malaya ay na-challenge. Dagdag pa natin, dahil nga Asian Financial Crisis noong 1997, matindi ang pagharap ng Malaysia bilang papausbong na bansa dating sa pagiging tiger economy sa Southeast Asia. Taong 1998 hanggang 1990, pagkawala at pagkakaroon ng kaso ng korupsyon at sexual na kaso kay Deputy Prime Minister Anwar Ibrahim. Malaking bagay ito dahil natintahan ng itim na tinta ang pamamahala ni Anwar Ibrahim. Dahilan upang magkaroon ng tinatawag nating political instability sa mga panahon na ito.
Taong 2003 naman, no, bababa sa pwesto si Mahathir Mohamad. At 2004 ay pagkapanalo ng landslide, ha, buo. Ibig sabihin, majority sa mga pwesto sa parlamento ay makukuha ng UMNO. At mahahalal si Prime Minister Abdullah Aman Badawi at Najib Razak. Taong 2018, muling makababalik sa pwesto sila Mahathir Mohamad. 2018, magkasamang puwersa nila Mahathir Mohamad at ng oposisyon ng UMNO at that time, ang tumalo kala Muhammad Najib bin Abdul Razak na partidong UMNO. Kaya muling makabalik si Mahathir, ngunit hindi rin kalaunan magre-resign din naman ito eh. No? Muling pagbabalik sa pwesto dahil nga nanalo sila sa Pakatan Harapan. No? Matapos manalo sa debate, of course, nakuha ulit ang tiwala ni Mahathir at taong 2020, bumaba naman din siya sa pwesto. Ano nga ba ang tahak ng Malaysia matapos ang pagbaba ni Mahathir? Ang tahak ng Malaysia matapos bumaba ni Mahathir Mohamad ay, of course, paglawak ng larangan ng ekonomiya, yung industriya niya at yung produkto agrikultural, eh, maging top ang Malaysia sa bahaging ito.